Malalimang pag-alam ng mga detalye para maitama ang mga maling balita sa Siyasat. DWIZ Investigative Report. Tila napapagod na mga Pilipino sa baba't taas na presyo ng bigas, lalo na ang madalas na pagtaas nito. Kaya naman may mga panukala noon na para mapababa ang presyo ng bigas. Kabilang dito ang pag-amyenda sa Republic Act 11203 o RTL o Rice Tariffication Law. Bagamat ilang grupo na ang nagsusulong na tuluyan na itong maibasura. Nitong Mayo 7 ay lumusot na sa committee level ng Kamara ang panukalang pag-amyenda sa RTL matapos naman tiyakin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sesertipikahan niyang urgent ang nasabing panukala. Ayon kay House Committee on Agriculture Chair Mark Enverga, kabilang sa amyenda sa RTL ang pinalawig na kapasidad ng koleksyon para palakasin ang industriya ng pagpapalay. Bukod dito, pinabatid ni Congressman Enverga na ibabalik na rin sa panukalang amyenda sa RTL ang pagpapalakas muli ng NFA o National Food Authority sa pagre-regulate ng bigas. Mapapasakamay muli niya ng NFA ang regulatory functions nito maliban sa buffering stocking para mabantayan ang mga mapagsamantalang traders.
Nawala po rito yung regulatory functions po ng National Food Authority. So ibig sabihin po noon ay wala pong nagbabantay sa merkado, wala pong laban po ang gobyerno pagdating po sa mga pananamantala rin po ng mga traders po rito. Very much liberalized po yung trading, kahit sino po ay pwede po mag-angkat at saka po wala po masyado, walang nagbabantay po rito. So na-limit to buffer stocking lang po si NFA. So ngayon po ay atin pong binalik ang ilan po sa mga functions po ng NFA na kung saan po ay kung may pananamantala at matuturing natin ng extraordinary situation na masyadong mataas po yung presyo, nahihirapan po ang ating mga kababayan dito sa presyong pagbili ng bigas na, ay ito na po ang nagiging solusyon po natin. At makikinabang po rito, lalo higit po yung ating po mga mahihirap na mga kababayan.
Sinabi sa DWIZ ni Congressman Enverga na tiwala silang papaboran din ng Senado ang nasabing panukala.
Hopefully ay before June ay tapos po kami sa mababang kapulungan. Umaasa po ako sa Senado, sa ating mga kasamahan at kaibigan po doon, na sana po ay mapagkaisa po natin yung pagpasa po ng panukala na ito. Dahil sabi nga ni Speaker Martin, kung ganun po ang mangyayari na wala pong problema na rin po sa Senado, ay mararamdaman at matatamasa po natin ang mas responsive na panukala na ito.
Sinalanta ng Rice Tariffication Law ang buong industriya ng agrikultura. Binigyan din ito ni Cathy Estavillo, spokesperson ng grupong Bantay Bigas, kaya't patuloy nilang iginigiit ang pagbabasura sa nasabing panukala.
Inihayag ni Estavillo na panahon na para tuluyang lusawin ang RTL at huwag lamang amyendahan ng ilang bahagi nito. Nakaipon na anya sila noon pa ng mahigit 50,000 lagda para maibasura ang RTL na sa unang taon pa lamang ng implementasyon ay walang naging tulong kundi nasadlak pa sa kahirapan lalo na ang mga magsasaka. Iginiit pa ni Estavillo na hindi naayos ng RICE TARIFFICATION Law ang mekanismo sa industriya ng bigas.
Kailangan na talagang ibasura yung batas, even na talagang sinalantaan nito yung malaking buong industriya natin sa agrikultura, number 1 rice net <laughs> importer sa buong mundo, the highest in 15 years, yung mga ipinapangako nito na DWIZ, yung pinapangako nito 10 billion mula sa RCEF, ay hindi talaga niya na-mechanize ang ating industriya sa agrikultura. Higit lalo yung pinakamataas na presyo ng bigas.
Sa halip na amyendahan ng RTL, isinusulong ni Estavillo ang isang batas na ang pinakalayunin ay mapalakas ang lokal na produksyon.
Dapat gawin ng gobyerno at palitan ng isang batas na talagang ang pinakalayunin ay yung pagpapaunlad sa ating lokal na produksyon o iasa ang ating pagkain sa pamamagitan ng ating lilikhang palay, bigas, para hindi na talaga aasa sa pag-i-import na hindi naman talaga nakatulong sa ating mamamayang Pilipino, bagkus ang nakinabang ay yung mga trader, millers at mga importers.
Samantala, bagamat pabor sa panukalang pag-amyenda sa RICE TARIFFICATION Law, sinabi naman ni Engineer Rosendo So, chairman ng grupong Sinag o Samahang Industriya ng Agrikultura, na kontra sila sa pagbabalik ng regulating powers ng NFA sa bigas. Ayon kay So, hindi na kailangan ng NFA sa proseso at sa halip ay mag-focus na lamang sa pagbebenta ng murang bigas sa Kadiwa stores.
Ang tingin naman natin yung presyo na isa subsidy. Anytime naman pwedeng gawin yun eh. Hindi naman kailangan yung NFA pa mag-subsidize. Ito is maski yung Kadiwa, kung bigyan ng power, kasi subsidy yan eh. Ibig sabihin eh, i-absorb ng government yung losses nun eh. So, kunyari, bumili ang NFA ng 30 pesos na palay, ang puhunan niyan is nasa 48. Tapos i-rebag yan, for example, up to 50 pesos. So yung subsidy na 20 pesos, ibibigay naman yun eh, para makabenta ng mas mababang presyo. So ibig sabihin, hindi na kailangan yung NFA pa. So kung subsidy lang, eh, pwede na rin yung Kadiwa.
Ang bigas ang pinakamahalagang inaaning pagkain o isang tinatawag na staple food ng bansa. Kaya naman, ganoon na lamang ang pag-aalala kapag tumataas ang presyo ng bigas o kaya naman ay nagkakaroon ng problema sa supply nito. Hangad ng SIYASAT ang maayos na supply at presyuhan ng bigas sa pamamagitan ng makatwirang proseso. Dahil para sa mga Pilipino, rice is life. Sa ngalan ng SIYASAT team, ako si Dennis Antenor Jr., nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ikalat ang tama, ikalat ang totoo. Follow these reports on our DWIZ digital channel, DWIZ News website, Facebook, YouTube, and DWIZ X account. Ang tama ang dapat ikalat sa Siyasat. DWIZ Investigative Report.